I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back.
Tara! What's up mga chong? So ngayong araw ay may rides tayo. Kasama natin yung isa nating katrabaho kasi naimbitahan niya tayo na uh, mag-attend sa rides nila. So inimbitahan ako ng ano ng Sagip Riders Club. So salamat sa kanila kasi first time ko sumama sa kanila pero hindi ko naman sila kagrupo. So shout out sa Sagip Riders Club. Actually, uh, madami tayo ano, iba-ibang grupo. Baga kinuha ko lang itong chance na to para makasama sila.
Pero sa totoo lang mga chong, mga ganyan, hindi ko pa alam kung saan, saan talaga kami pupunta. Kaya di, di ko naman tinanong yung ano, yung leader ng mga kasama ko. Wala, surprise na lang. Ah, uh, andito na tayo sa ano, siguro ligaw na to eh. Uh, bukid na yung ano eh, pinupuntahan namin, talagang grabe. Masyadong pakyat, tapos may masyado na namang pababa. Oh no. Ang dami namin dito, oh, you know. Kung inyong makikita mga chong. Uh, iba't ibang grupo to by the way. And siyempre kasama ko sila, yung Sagip Riders Club. By the way, sa mga di nakakaalam sa mga sa mga nanonood ano, yung Sagip Riders Club po is, ang mga rides nila is talagang pang ano lang, pang charity. Uh, may mga rides din sila na hindi charity pero yung mga anniversary lang. Pero kapag ano, mga typical na araw lang, ay mga typical na rides lang na pag-uusapan is talagang mga charity rides yung pinupunta nila. Gaya dito sa Albay, kung hindi niyo naalaman, eh, Albay ang pinaka kawawa sa nakaraang bagyo. Kumbaga talagang grabe. Masyadong madami yung mga nasira. And nasalanta. Dito na siguro, ano ba? Hindi na. Loob. Wow. Oops, yeah. School, Bantayan National High School. Taba, ah, Tabaco pala. Akala ko Albay. Tabaco pala, akala ko sa ano, sa Albay mismo. Tabaco City. So school, school pala itong pinunta namin. Daming bike oh. Dito na? Alright.
Two thousand years later.
One eternity later.
Walang hiya to. Oops.
Uh, charity. At sa organization naman po, sa Barangay Bantayan, maraming salamat po sa mga barangay officers. Ah, uh, ko na po pahalo yun. Again, sa mga riders po, maraming maraming salamat.
Hello, uh, good morning po. Uh, ayos ah. <laughs> Na, thank you po sa gabos na riders na yaon digdi. Lalo po sa mga iba ko sa Sorsogon. So mga grupo sa Sorsogon, salamatunan po para sa Bantayan. Na, thank you po para sa Obra, Laura, and Viera. Salamat, salamat, salamat.
Misis niya, kaya grabe pa sa... Okay na bro. Okay na. O ni ma'am po. Saro man po, mapasalamat po sa tuya. Uh, saro po sa naghapon. Naghapon po siya pero dakulaw na habol para sa muya po. Ma'am, baka hindi mo man naintindihan. Ang ibig sabihin ma'am ng habol, talagang, ano nga po?
<laughs> Hindi pala. Naiwan ko yung helmet ko.
May ano talaga siya. Ay naintindihan niya daw sabi ni ma'am. Isa po siya sa namumuno ng MACBO C I S. Halos talaga po, galing pa siyang Taytay. Naghanap pa siya ng mga medical certificate ng grupo niya para lang po sa inyo. Inisturbo pa namin si Kagawad Dong at isang barangay sa Pawa. Kagawad. Ito na po si Ma'am Juliet, ma'am, ng MACBO C I S. Ma'am, ito na.
Ah, una, unang-una sa lahat, nagpapasalamat po ako sa Panginoon at kami ligtas na nakarating dito. Gusto ko pong ipahatid ang pagpapasalamat mula sa aming founder na nasa Netherlands, Founder Bong David ng Makbo. At the same time, si Pres Tony, na siya pong umalalay para makadala namin ng mga mission na ito na ating nadala rito. At the same time, sa pakikipagtulungan ng buong organization chapters namin. Gusto kong pasalamatan din yung aming makisig na marshal, T M X Road Riders, sa pamumuno ni Founder ha- Harry at Founder uh, Andy Tiope na narito ngayon kasama namin. Gusto ko rin po pasalamatan si Coordinator Cap Erwin Regaspe, nagpahiram ng kanyang sasakyan para po maiload namin lahat ng aming sakay. At the same time, ay yung mga gumawa po ng aming certificate papunta dito, yung acceptance certificate. Maraming maraming salamat po kay Cap Nick Lelis po.
Siya po. Kapit kapatid po yun. Siya po ang dahilan kung bakit kami napunta rito dahil po sa Panginoon na rin, hindi kami magkakilala. Subalit, nakarating kami at nai- naidugtong yung aming ah, mga mission. Wala sa hinagap na darating tayo sa ganito, di ba? Si, si Kap Jan, si Sir Jan, Jan Jan, isa rin po sa naging dahilan. So maraming maraming salamat po. At meron po akong regalo para sa matatanda natin dito, ang mga seniors. Ah, Noche Buena Pack po yun. Hindi man malahat, pero maraming maraming salamat po. Yun po ay handog galing sa aming mga organisa- organizers. Salamat po.
Thank you po, thank you. Mag-ano na po tayo, Pastor? Okay na, Pastor Buddy, mag-ano na po tayo? Ulit. O, unahin po natin mga senior para sa ano ni Ma'am Juliet din. Ito po, sa mga senior po. Pops, thank you. Una na, nag-abot na sa barkada ko. <laughs> Hahanap na ko na sa mga para sa senior. Riders! Pagkatapos po kayo ni, kung sisi po gusto
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.
Are you all my personal dream?
Po tayong director dito sa sa CamSur, sa Naga, yung husband po ni Ma'am Eva, si uh, Joey Piano. Yan po. Sila po yung i-coordinate ng inyong mga leaders. Mayroon pong training ito ng TESDA uh, para sa uh, tawag dito, sa emergency, no? Uh, sa rescue, uh, bawat uh, town, mayroon po kaming i-assign na mga uh, rescue ambu- ambulance sa paggamit ng motor. So, coordinate nyo po yung inyong mga leaders at sila po yung kakausapin natin para sa dynamics ng gagawin po natin. Mayroon din po yung P C S O, mayroon pong uh, ibibigay na mga uh, first aid, no? At uh, magte-train sa atin. So, yan po magandang balita para sa atin.
Oh, ano na po tayo? Go na po tayo sa isang barangay, Barangay Pawa po.
So ayun na nga mga chong. So yung mga relief goods na nalikom ng lahat ng riders na nandito, you know. Medyo madami talaga, parang all over the um, Luzon area kasi talagang meron pa datang Manila, nanggaling ng Manila eh. So sila, yung mga relief goods na naip na naipon is parang ito turn over na sa barangay or sa municipality para sila na mismo ang mabigay. Kasi medyo madami talaga kung nandito. Tingnan natin dito.
Tapos,
Ayan o. Ayan yung mga relief goods na nalipon ng ating mga kapwa riders from all over Luzon area. Madami siya. So shoutout sa mga riders na tumulong and nagbigay. Thank you so much po sa inyong lahat mga chong.
Meanwhile.
What's up mga chong? So sa mga di nakakaalam kung nasaan ako, ito yo, Mayon Skyline. So shout out sa mga nandito mga riders. Ayan o, ang dami nila dito. Wow. Look at that. Mayon Skyline. Oh, smile.
Yeah.
Nasa vlog ka pa ni sir.
<laughs> Nasa vlog ka na, bro.
What's up, mga yo?
<laughs> What's up, mga chong? Look at this. Ay, meron pa baba dun, oh.
Chinat ko ba gayon na? Dito na lang. Pero mas man talaga na.
So, pauwi na tayo mga chong. May isang lugar dito talaga napakagandang ano. Kumbaga, pagpicturan. Talagang kitang-kita mo yung ano eh. Dito maganda mag ano, mag-vlog. <laughs> Maaga pa, bro. <laughs> Sarap. <laughs> What's up mga chong? So pauwi na tayo. So grabe yung nangyari. Talagang maghapon yung rides natin. Medyo nakakapagod pero overwhelming kasi talagang worth it naman yung ginawa natin ngayong araw. So nakatulong tayo sa mga um, <clears throat> kapwa natin sa Albay. So ayun, sana maulit yung mga ganong klase ng rides. Kasi talagang yun ang pinakagusto ko sa mga rides, eh, yung may mga uh, may mga natutulungan tayo, yung may mga ride, yung ride for a cause baga. So thank you so much kay uh, once again Mark Jess Abad kasi siya nag-invite sa atin sa rides nila and pinahiram pa nila tayo ng vest para uniform daw. So thank you sa iyo pare ko. And yun, So hanggang dito lang mga chong. So ngayon, kung bago pa lamang po kayo sa video ko, please like my video, and kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell button mga sir para lagi kayong updated sa mga videos na ina-upload ko. So thank you so much po and bye-bye!